Mayor, kaninang alas 8, nandun tayo sa Bunol, Purok 3 Sentro. Ngayon, alas 9:43, nandito naman tayo sa Sityo Gragasin, San Miguel. Ayan, i-charge ko na itong battery, itong cellphone. Baka mamaya hapon meron pa. <laughs> Ilang proyekto ba ngayong araw ang ating Groundbreaking?
Groundbreaking.
Setyembre 13, araw ng Sabado. Another day, another project. At nandito po tayo sa Barangay San Miguel, Sityo Gragasin. Nakikita po natin ang ating punong bayan. Kasama po ang dalawang konsehal ng bayan, si Konsehal Endong Garcia, Konsehala Nicole Simatar Bernardino.
Iyon.
At siyempre, ang pinakamagandang lalaki ngayong sa oras na to, si Kapitan Renato Balaba. <laughs> Kasama po ang mga kagawad at ang ating pong dating municipal engineer, si Engineer Felix David. Mayor Doc Lito Galapon, unahin natin muna na
Yes. Bahala ka ko. <laughs>
tanungin yung description kay Engineer Felix David. Engineer.
Isang magandang umaga po sa inyo lahat, sa ating pong mga barangay official, sa ating pong punong bayan na narito po ngayon at ang mga konsehalis po niya na si Konsehal Endong Garcia, si Nicole Bernardino, na sa kanila pong inisyatibo ay nagkaroon po tayo ng ganitong klaseng proyekto po dito sa barangay nito. At akin pong sasabihin po sa tatalakayin ang ating pong project description na isasagawa po natin dito sa ating barangay. Ang proyekto po ito ay tinatawag na Local Access Road na po siguro kilala niyo po sa pangalang dati, na Farm to Market Road. At ito po ay nanggaling po sa ating 20% Development Fund na kung saan po ito pong ating mga barangay, ito pong ating punong bayan at ang ating pong mga sangguniang bayan na dahil lang po sa kanilang inisyatibo ay nagkaroon po ng bahagi ang barangay na ito. At ito po ay meron po tayong dalawang bagsak po rito na mangyayari sa ating barangay na ang isang mahaba ay 427 meters, na ang lapad ay 3.5, na ang kapal po ay 0.15, at ang profile 2 naman, isang 124 meters na may lapad pong 4 meters, na may pavement thickness po na 0.23, na sa kabuuang haba po ay 551 meters. At nakasaad na rin po dito Ang target date of completion niya na sana ay kasiyahan tayo ng Panginoon na huwag magkaroon ng kalamidad at mga malalakas na pag-ulan para po tuloy-tuloy ang paggawa. At pasalamatan din po natin ang ating mga barangay official na narito na dahil po sa kanilang pakikipagkaisa at pakikipagtulungan ay naisagawa po ang proyektong ito. Pangalawa po, umaasa po kami na hindi lang po sa umpisa, kundi hanggang sa matapos po ang proyektong ito ay andiyan po sila. Sapagkat sila po ang mangangalaga at mangangasiwa para po tumagal ang proyektong ito at pakinabangan po ng matagal ng ating mga kabarangay. At mapapansin din po natin sa tarpaulin nito ang transparency na makikita po natin na kung paano po malinaw ang ugnayan ng ating pamahalaang Guimba at ng mamamayan na kung paano po na ang pera po ng bayan ay binabalik po sa mamamayan sa pamamagitan nga po ng mga proyektong ganito. At umaasa po kami ng pakikipagkaisa na sinasabi nga po ng ating isang kataga na ang mamamayang nagkakaisa ay kaunlaran ng bayan ng Guimba. Isang magandang umaga po muli sa inyo.
Ayan.
Ang konsehal.
At tatanungin naman po natin ang punong barangay ng San Miguel, si Kapitan Renato Balaba. Looban po ito, Kap, ano?
Opo.
Mga ilang kabahayan po ang makikinabang dito po sa sesementohang kalsada.
More or less po mga 8, ay,
Kap, yung po mic.
<laughs> Nakabukas na yun.
Kaya para marinig po ko.
Nakabukas na ho.
more or less po mga nasa 80 households po andito.
18 kabahayan.
Yeah, opo, opo.
80.
Ayan.
Opo.
18, 80.
80 po, 80.
80.
80, 80 po na kabahayan. So ano po masabi po ninyo? At alam po ninyo, marami pong nagre-request na mga barangay na mapagawa yung kanilang kalsada. Pero isa po kayo doon sa 27 pagawain ngayong taon na to na nagsimula lamang nitong matapos ang eleksyon. Ano po masasabi ninyo? Priority kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.
Akala ko ba, Kuya, isang tanong lang. <laughs> Una-una po, magandang umaga po sa inyo lahat. Ako personally po, sampu na aking mga kasama sa konseho, lahat po ng mga appointed personnel po ng barangay ay lubos ang kagalakan at kami po ay nagpapasalamat sa pangunguna po ng ating punong bayan, Doc Lito Galapon, sampu ng kanyang mga Sangguniang Bayan members na narito po ngayon. Sabi ko nga po, malaking tulong po ito. Gaganda po ang kanilang daan at the same time magkakaroon po ng bilaran sa panahon po ng anihan. Muli po kami po ay nagpapasalamat po sa inyo.
Maraming salamat po, Kap. Ayan. Tatanungin naman po natin si Konsehala Nicole Simatar Bernardino.
Oh, si Matar talaga.
Konsehala, yung pong masasabi po ninyo sa mga local access road na pinapagawa po ng ating mayor. At siyempre po, nagagawa po yan dahil po sa suporta po ng Sangguniang Bayan.
Ayun po, maganda. Ay, hello? Wala.
Wala ka tang mic. Yan, paki-open.
Hello. Ayun, una po sa lahat, magandang umaga po sa atin dito. Ang akin naman po masasabi is napakalaking tulong at napakagandang proyekto ho nitong binibigay na ating mayor sa ating mga barangay. Tiyak ho na mapapakinabangan po natin sa araw-araw na pamumuhay po ng mga taga-barangay po, lalo na ho ng Sityo Gragasin, Barangay San Miguel. Kaya hoping po tayo na ma-extend pa ho natin yung mga ganitong proyekto sa mga mas remote pa hong areas ng bayan ho ng Guimba. At umasa ho tayo na tuloy-tuloy ho ang support ang ibibigay po ng Sangguniang Bayan po natin sa mga proyekto po ng ating mayor para ho sa tuloy-tuloy din po na serbisyo po sa bayan po natin.
Ayan. At susunod po na tatanungin natin, ito po, naging vice mayor na sa ating bayan at ngayon ay konsehal ng bayan. Konsehal Endong Garcia, ngayon po 27 proyekto ang aprobado. At mukhang ang mga ibang barangay talagang nagre-request. Mukhang kinakailangan ata mahigitan pa itong 27. Nagsimula po ang proyekto July. Matapos po ang pagkakaupo ni Mayor, 5 araw matapos niya umupo. Sa susunod po bang taon, Vice Endong, meron po ba kayong nakikita na kung gaano karami ang dapat na i-propose ng ating mayor sa Sangguniang Bayan?
Una-una, magandang umaga, Diego, sa ating pinagpipitagan at ginagalang na punong barangay kay Kapitan Balaba, kasama ng kanyang mga kagawad, lahat ng manunungkulan at mga taga dito sa Barangay San Miguel. Siyempre sa ating pinagpipitagan at ginagalang na punong bayan, sa ating kasamang konsihal, si Konsehala Nicole. Alam po nyo, Ka Diego, sabi ko nga nung siguro ng meeting ng mga kapitan ng matenda ko ron. Alam po yung sa ngayon po, unang sesyon namin, nakaharap namin yung budget officer ng munisipyo ng Guimba. Tinanong ko po sa kanya, ngayon ang budget ng ating pamahalaang bayan, 577 million.
Ang tanong ko sa kanya, sa susunod na taon, 2026, ilan ang magiging increase sa inyo, sa inyong na inaasahan? Ang sabi po ng budget officer natin ay i-increase ng 15%.
Mm.
Ibig sabihin sa 577 million, aabutin tayo ng 663 million, 83 million pa.
Oh,
Yung 20% development pa noon, eh ngayon aabutin na po ng 135 million.
Mhm.
Kaya hiniling ko po sa kanya noon na kung maaari, bukod doon sa nabibigyan ng mga proyektong ganito, kinakailangan lahat sana ng barangay sa bayan ng Guimba, magkaroon ng share doon sa 20% development fund na hinihiling ko po na magkaroon ng 250,000 kada isa, kada barangay.
Opo. Opo.
Sa 64 barangay lang po, aabutin lang po ng 16 million yon.
Opo. Yung ng barangay.
Kasi sa tagal ko pong nanungkulan bilang ABC President sa ating bayan, 13 years ako naging ABC President. At 3 taon naging bukal, ay 5 taon naging bukal, tapos 3 taon naging Vice Mayor.
Opo.
Marami po sa mga barangay ng bayan ng Guimba, lumilipas yung 5 taon, 10 taon, hindi nakakabahagi doon sa ating 20% development fund. Ngayon, kung magkakaroon po tayo ng equal sharing na kahit 250,000 lang kada taon, ibig sabihin, walang makapagsasabi na basta barangay ng bayan ng Guimba na hindi nakatikim ng ira ng ating bayan.
Opo. Mhm.
Eh, sabi ko nga, tataas po yung ating sa 2027, i-increase uli ng 15%. Ibig po sabihin, mas lalaki yung 20% development fund na po pwedeng gamitin sa mga proyekto.
Mm.
At kaya naniniwala po ako, nasabi ko nga, kung ilan po yung pinrograma na infrastruktura o mga pagawain ng ating mahal na punong bayan, mas hihigit po sa susunod na taon dahil lalaki po ang ating 20% development fund. Yun po yung isa na kaya umasa po ang ating mga kababayan. Nasabi ko nga, andito ang Sangguniang Bayan at andito naman ang ating kagalang-galang na punong bayan. Kinakailangan yung pera ng bayan, sabi nga niya, pakinabangan ng mamamayan. Lagi ko pong naririnig sa kanya yan. At andito naman po ang Sangguniang Bayan para ika nga, sana may guide ng tama yung pagpuprograma ng ating punong bayan para makinabang yung ating mga mamamayan. At sinasabi ko nga, kanina doon sa Bunol, binanggit ko, nasabi ko yung sana mga proyektong katulad nito. Matapos na sana yung katulad ng mga nangyayari ng makaraan, nagagawin yung semento, sisementohin ngayong taon, papalipas ng isa, 2 taon, sira na naman. Kaya Ang lalo na ngayon, pasensya na po yung mga kontraktor, andito ata sila. Malaking issue po ngayon sa ating bansa. Na ika nga, yung mga kontraktor, eh talaga nga hindi nagagamit ng tama yung pondo. Eh ngayon, sa hihilingin ko lang po doon sa ating kagalang-galang na punong barangay, na sana kung maaari, bago magsimula yung proyektong ito, humingi sila ng program of work para nang sa ganoon mabantayan nila kung tama ba yung timplada ng simento, kung tama ba kung may bakal na ikakabit, ano ba ang size ng bakal, gaano ba kalayo ang distansya at gaano ba kakapal. Para nasa ganun po, pag nangyari yung proyekto, ibig sabihin, bago po siguro magtapos doon sa bungad, maganda pa to, maganda pa yung daratnan.
Maganda pa.
Eh kaya ano pong nararaan, hanggang kaya walang katapusan yung paggawa dito sa bayan ng Guimba. Paano nga, sisimulan doon sa bungad, hindi pa nag-aabot doon sa dulo, pagawain na naman uli yung nando sa bungad, yung unang pinagawa.
Bungad.
Eh ngayon po siguro sa pananungkulan po ng ating kagalang-galang na punong bayan, Doc Lito Galapon, at siyempre po, ng ating dating municipal engineer, si Engineer Felix David, na siya nga sumusubaybay sa mga proyekto ng ating punong bayan, mailalagay po at magagawa ng tama, matibay para pakinabangan ng matagal ng ating mga kababayan. Yun lang po, Ka Diego. Maraming po salamat.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Endong Garcia. Mayor, kaninang alas 8, nandun tayo sa Bunol, Purok 3 Sentro. Ngayon, alas 9:43, nandito naman tayo sa Sityo Gragasin, San Miguel. Ayan, i-charge ko na itong battery, itong cellphone. Baka mamaya hapon meron pa. <laughs> Ilang proyekto ba ngayong araw ang ating iga-groundbreaking?
Groundbreaking. Ito lang, Ka Diego, dalawa lang. Dalawa lang.
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Okay.
Okay.
Nahabol mo yung 27 <laughs> project na matapos. Ganun po ba?
Oo, Ka Diego.
Mayor, masabi po ninyo?
Ka Diego, magandang umaga po mga kababayan ko. Lalong-lalo na dito sa Barangay San Miguel, Sitio Gragasin 2. Alam mo, Ka Diego, itong San Miguel, mula nung naupo tayo, taon-taon may project tayo dito.
Ah, opo.
Oo. Noong nakaraan, dito tayo sa boundary.
Opo.
Natapos na natin yan. So, dito sa San Miguel, eh, ngayong taon na to, ito naman, Sitio Gragasin. Tapos, pagkatapos dito, Ka Diego, meron pa San Miguel ulit, Medina.
Medina.
Yes, Ka Diego.
Next year na yun.
Ngayong taon na to, Ka Diego, gagawin ang Sitio Medina.
Ah, ngayong taon. Ah, special ang Barangay San Miguel.
Yes. Tapos, Ka Diego, pinapondohan na rin natin yung Medina naman na kalsada papunta roon sa bahay ni dating Konsehal Pabros. Next year yung gagawin naman yon.
Next year po.
So, ibig sabihin, taon-taon nabibibayaan ang San Miguel.
Kasi nakaligtaan kasi, nakalimutan.
Mhm.
Kaya itong mga hindi napapansin nung araw, mabibigyan natin ng mga farm to market road. Natawag ngayon na local access road. Kaya tatapusin natin to para maganda na ang mga local access road ng Barangay San Miguel.
Ayun. Eh, yung hinihintay ng ibang mga barangay, yung naghihintay ng ibang barangay, ano masabi po ninyo?
Ay, maghintay lang sila, Ka Diego. Alam mo, Ka Diego, 27 yan eh.
Hanggang
So ito ay pang 12.
pang-12 ba?
12. So meron pang 20, ay,
25. Pang-11 ata.
ilan? 15.
Opo.
15, Ka Diego. Pero Ka Diego, yung nakita natin doon sa Kawayan Bugtong, magsusupplemental budget tayo para hindi na putol yung Kawayan Bugtong, para tuloy-tuloy na.
Opo.
Dagdag isa yan.
Mm.
Ngayon doon na nakita natin Santa Ana, nagtatampo si Konsehal Nicole. Yung kalsada yung dumabot sa bahay nila, magsusupplemental budget tayo para umabot sa kalsada nila.
Hindi pa po. <laughs>
O di 29 yan.
Opo.
Alam mo, mahal natin si Konsehal Nicole, si Matar Bernardino. O yan.
Opo.
At siyempre sa ating Konsehal Endong Garcia. So lahat ng project po na yan, mahintayin lang po ninyo mga kababayan ko, lahat po ng barangay dito sa bayan ng Guimba, itong 3 taon na to, mabibigyan natin sila ng project, bawat barangay. At pag lumampas pa tayo rito, tuloy-tuloy na mabibigyan lahat ng project ng munisipyo, mabibigyan lahat ng barangay sa ating bayan. Pantay-pantay natin silang titingnan, pantay-pantay natin silang mamahalin dahil ang mga kababayan natin, yung mga botante natin, yung mga mamamayan natin, sila ang nagluklok sa atin at mga konsyal para magsilbi sa kanila. Ito na yung sinatawag natin, bagong Guimba, bagong pag-asa. Pasalamat din tayo sa bagong konseho ngayon dahil na-aproban nila noong July yung budget na 2025 sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon at mga konsehales.
Mm.
Palakpakan po natin sa Sangguniang Bayan. At siyempre po, Ka Diego, lahat po ng gagawin natin, siyempre dapat may request ang bawat barangay. Kung ano ang request nila, yun ang gagawin natin. Minsan kasi may request na gusto nila, minsan hindi nasusunod at di natin naibibigay kasi yung iba 2.5 meters, masyado maiksi. May 3 meters, masyado maiksi pa rin. Oh, makitid, makitid pala, makitid, masyado makitid.
Makitid.
Kaya nga sabi ko kay Kapitan at sa mga konsehal, yung bungad kasi doon, pag ginawa yon dapat 4 meters o 4.5 meters, kung maaari 5 meters. May problema kasi sa bungad doon na 3 meters lang eh. So hindi maganda kasi, Ka Diego, kaya nakikiusap ako sa Kapitan at mga konseho at sa mga mamamayan ng San Miguel na sana yung bungad doon, kausapin yung mga may-ari ng lupa na pagbigyan tayo na mapaganda ang local access road nila, Ka Diego.
Ayan.
Sige po, baka meron pa kayong sa mga ibang barangay naman, mensahe po ninyo.
Mga kabarangay ko, sa iba't ibang barangay pa, huwag ko kayong mag-alala. Yung project po na inyong nire-request, darating at darating po tayo dyan. Basta po, maghintay kayo. Bawal po mainip. Ano po?
Opo.
Bawal po mainip. Kaya maghintay po tayo. Darating at darating kami sa inyo para mabigay ang project ninyo. Ang lagi natin sinasabi, ang pera ng bayan para sa bayan, ang pera ng bayan dapat pakinabangan ng bawat mamamayan sa ating bayan. Magandang umaga po sa inyong lahat at lagi tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Ito na. Shoot yan da. Shoot. Konse. Shoot yan, shoot yan. Sure ball. Itapat mo, Konse. Itapat mo. Itapat mo. <laughs> Ayun, bitawan, Konse.
Okay, buksan po nyo. Ayun.
Ayan. Okay, game.